Nahihirapan ka ba sa kontrol? Natatakot ka bang bumitaw dahil hindi mo alam kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo? Gayunpaman, hindi mo makokontrol ang anumang bagay kahit gaano mo subukan. Ngunit mayroong isang tiyak na paraan upang kontrolin ang lahat, at iyon ay kapag hinayaan mong pangunahan ka ng Diyos. Ang iyong buhay ay hindi kailanman magiging pareho kapag hinayaan mong mamuno ang Diyos. Alam ng Diyos ang simula mula sa wakas at hawak ang susi sa hinaharap. Hindi mo alam ang hinaharap, ngunit kapag nagtiwala ka sa kanyang direksyon, ang iyong buhay ay magiging mas ligtas, mas masaya, at mas mapayapa. Ngunit may higit pa sa mga gantimpala. Sa video na ito, makikita mo kung paano magbabago ang lahat kapag natutunan mong hayaang pangunahan ka ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagawa yon. Salamat! Narito ang pitong pagbabagong nagaganap kapag natutuhan mong pangunahan ka ng Diyos. Bilang isa, kalayaan mula sa pasanin ng pagiging may kontrol. Kapag sumuko ka sa Diyos at bumitaw sa pagsisikap na kontrolin ang iyong buhay, magaan ang pakiramdam mo. Ang pagsisikap na bigyang daan ang iyong sarili at gawin ang iyong buhay na sulit na mabuhay ay nangangailangan ng isang toll sa iyo bilang isang tao dahil hindi mo makontrol ang iyong pag-iral, lalo na ang kontrolin ang bawat pangyayari. Sinusubukan mo lang na gawin ang tanging Diyos lamang ang makakagawa. Ngunit kapag natutunan mong hayaang pamunuan ka ng Diyos, wala ka nang pananagutan sa pagdadala ng pasanin kung ano ang magiging buhay mo o kung ano ang magiging resulta ng iyong buhay. Ikaw ay nagiging malaya mula sa patuloy na pananakit ng ulo at pag-iisip ng paano ito mangyayari at paano mangyayari iyon. Mayroon kang lahat ng oras sa mundo upang gumawa ng iba pang mga bagay na magtutulak sa iyong buhay pasulong kaysa sa walang katapusang pag-aalala tungkol sa kung ano ang mangyayari at hindi. Mas magkakaroon ka ng kapayapaan kapag natutuhan mong pangunahan ka ng Diyos. Sa Mateo labing isa oras dalawampu't walo minuto, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Hinihiling niya sa iyo na ihinto ang pagdadala ng hindi kinakailangang pasanin ng pag-uunawa sa lahat. Ibigay ang mga pasanin sa Kanya, at tamasahin ang pahinga. Mas nagiging relax ka kapag hinayaan mong pamunuan ng Diyos ang iyong buhay, dahil haharapin ng Diyos ang lahat ng kaguluhan, takot, at pagkabalisa. Gayon din, ang iyong buhay ay nagiging malaya mula sa lahat ng iba pang mga pasanin na nagmumula sa pagsisikap na kontrolin. Kailangan mo lamang na patuloy na pumunta sa Diyos upang tanungin siya kung ano ang susunod at sundin ang anumang sasabihin niya. Iyan ay nagliligtas sa iyo mula sa stress ng pagiging isa upang malaman ang lahat.
Ang totoo, ganyan ang gusto ng Diyos na mamuhay tayo. Oo, hindi niya nais na ang sinuman sa kanyang mga anak ay maging independyente sa kanya. Nais niyang umasa ka sa kanya sa bawat hakbang. Hindi niya kailanman nilayon na ikaw ang may kontrol. Gusto niyang sumunod ka. Nang tawagin ni Jesus ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin." Iyan ang eksaktong sinasabi pa rin niya sa lahat ngayon. Gusto mo bang malaman kung ano ang gagawin sa iyong buhay? Sundan siya. Gusto mo bang malaman kung ano ang magiging takbo ng buhay mo? Magtanong sa kanya. Nalilito ka ba kung ano ang gagawin? Magtanong sa kanya. Kung mayroon kang hamon sa iyong paraan upang gawin ang ipinagagawa niya sa iyo, humingi ng tulong sa kanya. Hindi sinabi ni Jesus, "Sasamahan kita hanggang sa lahat," para itulak ang kanyang sarili sa likuran at tinapakan. Nais niyang maging Panginoon ng lahat, hindi lamang ng iyong puso. Bilang dalawa, mararanasan mo ang kapayapaan, kagalakan, at kalayaan na nagmumula sa pagsuko ng kontrol at pagpayag sa Diyos na kumuha ng kanyang nararapat na lugar. Ang iyong buhay ay nagsisimulang umunlad. Kapag nagmamaneho sa isang hindi pamilyar na ruta sa tulong ng iyong G P S, hindi ka bumibilis tulad ng gagawin mo kung alam mo ng husto ang ruta. Itinuon mo ang iyong mga mata sa kalsada, mabagal upang matiyak na hindi mo makaligtaan ang susunod na pagliko o patungo sa maling direksyon. Ang maingat na diskarte na ito ay maaaring doble ang oras na kinakailangan upang maabot ang destinasyon. Ngunit isipin na mayroon kang isang driver na alam ang ruta, at ang kailangan mo lang gawin ay magsaya sa biyahe. Ganyan talaga si Jesus. Alam niya ang daan patungo sa walang hanggang kagalakan. Nasa kamay niya ang blueprint ng iyong kapalaran. Kabisado niya ang ups and downs ng buhay. Ang pagpapaubaya at pagpayag sa Diyos na pangunahan ka ay magliligtas sa iyo mula sa maraming nasayang na oras, lakas, at pagsisikap. Hindi ka na mag-aksaya ng oras sa mga bagay na hindi mahalaga o hindi kailangan para sa iyong paglaki at pag-unlad sa buhay. Lalakad ka ng mas maingat, malaya sa kalituhan kung ano ang dapat mong gawin. Dahil ang Diyos ang nangunguna, alam mo na kung saan ka man niya pamunuan ay ang tamang lugar, at hindi ka matatakot na magkamali. Mas magiging kumpiyansa ka kapag gumagawa ng mga desisyon, at magiging maayos ang daloy ng iyong buhay. Alam mong hindi mo malalampasan ang daan hangga't nakikinig ka sa kanyang tinig at ginagawa kung ano mismo ang iniuutos niya sa iyo. Gaano kahanga-hanga ang palaging magkaroon ng katiyakan na ikaw ay nasa tamang lugar, ginagawa ang tamang bagay, sa bawat punto ng iyong buhay.
Bilang tatlo, ang iyong relasyon sa Diyos ay nagiging mas mabuti. Hindi mo lubos na mararanasan ang isang malapit na kaugnayan sa Diyos kung hindi mo pinahihintulutan siya na pamunuan ang iyong buhay. Isa sa mga pagbabagong mangyayari sa iyong buhay kapag nagpasya kang hayaan ang Diyos na manguna ay ang pagsisimula mong mas mapalapit sa Diyos. Dahil siya ay nasa kanyang nararapat na lugar sa iyong buhay, ikaw rin ay nasa tamang lugar, sa likuran niya, na sumusunod sa kanyang pamumuno. Hindi ka malalayo sa kanya dahil kailangan mo ang kanyang boses sa bawat hakbang. Hindi ka makakalipas ng ilang araw nang hindi kausap siya o pakikisama sa kanya dahil kailangan mong i-update siya sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay at kung gaano kalayo ang iyong narating sa assignment na ibinigay niya sa iyo. Tunay na maganda kapag ang isang mananampalataya ay dumating sa puntong ito ng ganap na pagsuko at pag-asa sa Diyos. Mas mahal mo ang Diyos at nagiging mas bukas ang iyong puso sa Diyos. Nagiging mas totoo ang Diyos sa iyo dahil nakikipag-usap siya sa iyo at nakikipag-usap ka sa Kanya. Sa buong katapatan, ito ang nais ng Diyos na magkaroon ng bawat isa sa Kanyang mga anak, isang malapit na pakikisama at kaugnayan sa Kanya. Ito ay mangyayari lamang kapag natutunan mong hayaan ang Diyos na pangunahan ka. Kapag siya ang pinuno, otomatiko kang sumusunod at lumalakad ng malapit sa Kanya nang walang anumang nakaharang sayo. Ngunit kapag sinubukan mong pangunahan ang iyong sarili, itinataboy mo siya sa larawan. Kahit na sa pag-abot mo para sa Kanya, hindi mo ito ginagawa mula sa isang lugar ng pagsuko, ngunit isang lugar ng pagsangguni, at iyon ang dahilan kung bakit hindi mo nakikita ang Kanyang mga kamay sa iyong buhay. Bilang apat, mas nagtitiwala ka sa Diyos. Nahihirapan ka bang maniwala sa Diyos at magtiwala sa Kanyang salita at mga pangako? Iyon ay dahil hindi mo natutunang hayaan ang Diyos na manguna. Naniniwala ka pa rin sa isang lugar sa iyong isipan na kailangan mong gumawa ng isang bagay upang matulungan ang Diyos upang ang iyong buhay ay hindi mauwi sa gulo. Naniniwala ka pa rin na kung uupo ka ng tahimik, nagtitiwala sa paraan ng Diyos, maaari kang maluha. Iyon ang dahilan kung bakit hawak mo pa rin ang pasanin ng pagsisikap na pamunuan ang iyong sarili. Kapag sa wakas ay isinuko mo ang lahat sa Diyos, ang iyong pagtitiwala ay nagiging ganap at ganap. Maaari kang maniwala na ang lahat ng kanyang sinasabi ay tiyak na mangyayari. Naniniwala ka na hindi siya isang taong magsisinungaling at lahat ng kanyang ipinangako ay matutupad. Iyan ay kapag mas nagtitiwala ka sa Diyos. Tingnan mo sina Sadrach, Mesach, at Abednego. Nang magbanta si Nabucodonosor na ihahagis sila sa apoy, sinabi nila, natitiyak namin na kayang iligtas tayo ng ating Diyos mula sa apoy. At kahit hindi niya tayo iligtas, hindi pa rin tayo yuyuko.
Ngayon ito ay mga tao na sumuko sa Diyos. Alam nilang pinamumunuan ng Diyos ang kanilang buhay at hindi sila akayin sa kapahamakan. Malakas ang kanilang pagtitiwala, pananampalataya, at pagtitiwala sa Diyos dahil natuto silang manguna sa Diyos. Maaari mo ring gawin ang parehong sa iyong buhay. Ang paglalagay ng iyong buhay sa mga kamay ng Diyos at pagsuko ng lahat sa Kanya ay isang karapat-dapat na deal na magagawa mo. Kapag inilagay mo ang mga bagay sa mga kamay ng Diyos, maaari kang matulog ng mapayapa dahil ligtas ang iyong buhay. Habang natutulog ka, hindi ka nababalisa o paranoid tungkol sa kung ano ang mangyayari sa iyong buhay dahil nagtitiwala ka sa Diyos. Kung mas maraming tagumpay ang natamo mo sa pagsunod sa Kanyang pamumuno, mas nagtitiwala ang iyong puso sa Kanya. Ang iyong pananampalataya sa Diyos ay lalago, at ikaw ay lalago mula sa pagtingin lamang sa Diyos bilang isang Diyos tungo sa tunay na pagkilala sa Kanya bilang ang Panginoon ng iyong buhay. Bilang lima. Ang iyong buhay ay nagiging mas maganda at kahanga-hanga, sapagkat alam ko ang iniisip ko sa iyo, sabi ng Panginoon, may mga plano para sa mabuti at hindi kapahamakan, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Ang Diyos ay mayroon ng plano para sa iyong buhay upang gawin itong mas mahusay kaysa sa iyong naiisip. Hindi ba't isang katalinuhan na payagan siya na pangunahan ka sa mga planong iyon? Kapag tinangka mong tuparin ang mga plano ng Diyos para sa iyong buhay, ngunit pumunta sa iyong sariling karunungan at sinubukang hanapin ang iyong paraan, gaano ka malamang na talagang makarating doon? Maraming tao ang dumaranas ng hindi kinakailangang sakit at dalamhati. Napunta sila sa maling pagsasama dahil lang sa hindi nila pinahintulutang pangunahan sila ng Diyos. Sila ay nasa isang gulo na kanilang pinasok sa pamamagitan ng kanilang pagkainip at sinusubukang kontrolin. Kabaligtaran ito sa isang taong nagpapahintulot sa Diyos na pamunuan sila. Kapag natutunan mong pahintulutan ang Diyos na pamunuan ka, ang iyong buhay ay nagiging epitome ng kanyang layunin. Sinasabi ng Biblia na si Uzziah ay kahanga-hangang tinulungan hanggang sa siya ay lumakas. Siya ay labing-anim na lamang, at siya ang naging hari, ngunit gumawa siya ng mga kamanghamanghang bagay hanggat pinahintulutan niya ang Diyos na manguna. Sinimulan din ni Solomon ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpayag sa Diyos na kunin ang mga renda at pamunuan ang bansa sa pamamagitan niya. Hanggat ang mga taong ito ay nanatili sa Diyos at pinahintulutan siya na mamuno, ang kanilang buhay ay katangi-tangi. Gayunpaman, nang lumihis sila, makikita mo ang pangit na bahagi na naganap sa kanilang buhay. Ang iyong buhay ay magiging mas maganda kapag natutunan mong hayaan ang Diyos na pangunahan ka. Nais mo bang maging tanda at kababalaghan?
Hayaang pangunahan ka ng Diyos. Nais mo bang mamuhay ng isang pambihirang buhay? Hayaang pangunahan ka ng Diyos. Nais mo bang gawin at maging lahat ng nais ng Diyos na ikaw ay maging? Pagkatapos ay matutong pangunahan ka ng Diyos. Bilang anim. Dumadaan ka sa mga hamon ng may lakas at tapang. Ang mahihirap na panahon ay mga panahong kailangang pagdaanan ng lahat. Bagamat hindi sila kasyasya, kailangan ang mga ito para sa paglaki. Ngunit iba ang iyong kinakaharap na mga hamon kapag ang Diyos ang namumuno sa iyong buhay. Sigurado ka na ang mga hamon ay magsisilbing layunin na magdadala ng mas malalaking pagpapala para sa iyo. Kaya't kaya mong pagdaanan ang mahirap na oras ng sakit at pakikibaka sa lakas ng loob na ito ay isang liko lamang at hindi ang katapusan. Ang sabi ng Biblia sa Roma walo oras dalawampu't walo minuto, at alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Nangangahulugan ito na hangga't lumalakad ka ayon sa layunin ng Diyos, ang lahat ay magiging mabuti para sa iyo. Ngunit ang isang tao na hindi nagpapahintulot sa Diyos na manguna ay hindi maaaring harapin ang mga hamon ng may tapang. Hindi nila malalaman kung ang hirap at hirap na kanilang kinakaharap ay bunga ng kanilang pagsuway o maling desisyon. Nahihirapan silang magtiis ng kahirapan at madaling mahulog sa iba pang alternatibong nangangako ng solusyon. Alam ng taong natutong manguna sa Diyos na laging kasama nila ang Diyos at ang bawat pagsubok na darating sa kanila ay may layunin. Alam nilang nandyan ang Diyos upang labanan ang kanilang mga laban at sawayin ang mga hari para sa kanilang kapakanan. Mga minamahal, ang iyong saloobin at disposisyon sa panahon ng mga hamon ay magbabago kapag kasama ang Diyos. Bilang pito. Kapag ang Diyos ang nangunguna, mas tinatamasa mo ang kanyang mga pagpapala. Ano pa bang mas mabuting paraan upang matamasa ang mga pagpapala ng Diyos kaysa sa pagsunod sa kanyang pamumuno? Kapag natutunan mong hayaan ang Diyos na mamuno, inilunsad mo ang iyong sarili sa isang buhay na walang katapusang mga pagpapala, mga pagpapala na kahit na ang iyong mga henerasyon ay makikinabang mula sa tingnan ang buhay ni Abraham. Ipinasa niya ang mga pagpapala sa kanyang mga henerasyon dahil lamang pinahintulutan niya ang Diyos na pamunuan siya. Lahat ng paghihirap, sakit ng ulo, at sakit sa puso na iyong pinagdadaanan dahil ikaw mismo ang nagdadala ng pasanin sa iyong buhay ay maaaring mawala kapag ipinasa mo ang mga pasanin na iyon sa Diyos. Kapag ibinigay mo sila sa Diyos, hindi ka niya iiwan na walang laman. Siya ang magpapalamuti sa iyong buhay at gagawa ng mga bagay na magpapaganda sa iyong buhay. Mas marami kang biyaya kapag isinuko mo ang iyong kontrol sa Diyos.
Tingnan ang lahat ng gumawa niyan sa mga banal na kasulatan, at makikita mo na sulit na hayaan ang Diyos na manguna sa halip na pamunuan ang iyong sarili. Ang problema ay hindi mo alam ang tamang direksyon sa iyong sarili dahil hindi mo alam ang lahat ng bagay, at ang iyong perception ay limitado. Kailangan mo ng gabay at direksyon upang makarating doon sa tamang oras. Doon pumapasok ang Diyos. Siya ang daan. Sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Pansinin na hindi sinabi ni Jesus, "Ako ay isa sa mga daan." Kung siya ay isang paraan, kung gayon may iba pang mga paraan. Ngunit siya ang tanging paraan, at kapag sinunod mo siya, makakarating ka sa kung saan ka dapat naroroon sa buhay, maging sa kawalang hanggan. Ang Diyos ay interesado sa iyong buhay. Nais niyang pangunahan ka, hawakan ang iyong kamay, at ituro sa iyo ang tamang landas. Nais niyang mauna sa iyo at gawing tuwid ang bawat baluktot na landas. Gayunpaman, ang pagsunod sa kanyang pamumuno o hindi pagpansin ay sa huli ay sa iyo ang magpasya. Nasa iyo kung hayaan mo siyang mamuno o igiit na umupo sa driver's seat ng iyong buhay. Kung hindi mo siya pahihintulutan na manguna, hindi mailalabas ng iyong buhay ang lahat ng plano ng Diyos. Kailangan mong ganap na sumuko at sabihin, "Jesus, alam kong hindi magiging makabuluhan ang buhay na ito kung wala ka. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat. Sumusuko ako sa pagsisikap na magkaroon ng kahulugan sa aking limitadong pandama. Nagtitiwala ako sa iyong pamumuno. Binitawan ko ang takot, pagkabalisa, at kontrol." Kapag taos-puso mong ginawa ito, otomatikong magbabago ang iyong buhay. Tandaan, hindi sa iyo ang laban kundi sa Panginoon. Ang kontrol sa iyong buhay ay hindi mo responsibilidad. Itigil ang pagsisikap na gawin ang bahagi ng Diyos dahil hindi mo ito magagawa ng epektibo. Ang pagpapaubaya at pagpayag sa Diyos na mamuno ay nagdudulot ng kapayapaan, layunin, at katuparan sa iyong buhay. Magdasal tayo. Ama, ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay. Napagtanto ko na ang bawat magagandang bagay na nais ko sa buhay ay walang halaga kumpara sa mga dakilang bagay na mayroon ka para sa akin. Isinusuko ko lahat sa iyo. Binitawan ko ang aking mga plano, adhikain, at lahat ng aking binalangkas. Ako ay sumusuko sa iyong kalooban. Matupad nawa ang iyong kalooban sa aking buhay. Kunin mo ang lugar mo sa buhay ko. Tapos na akong maging Panginoon ng aking buhay, sinusubukan kong kontrolin ang lahat at labanan ang lahat ng aking mga laban sa aking sarili. Inaamin ko na hindi ko ito magagawa kung wala ka, Panginoon. Kailangan ko ng tulong mo. Hinihiling ko na tulungan mo ako.
Humakbang sa aking buhay at kunin ang renda. Ikaw ang bahala sa lahat ng bagay sa buhay ko. Maging may kontrol. Alam kong mahal at inaalagaan mo ako, Ama. Dalangin ko na ibigay mo sa akin ang iyong kapayapaan. Tulungan akong tamasahin ang kapayapaan ng isip habang inilalatag ko ang lahat sa harap mo. Hindi ko na nilalabanan ang banal na espiritu. Susundin ko lahat ng ipapagawa mo sa akin. Kikilalanin kita sa lahat ng aking mga lakad at ituturo mo ang aking mga landas. Ituturo mo sa akin kung saan pupunta at kung ano ang gagawin. Hindi ako magbibingi-bingihan o magbubulag-bulagan sa mga pamumuno mo sa buhay ko. Nanalangin ako para sa awa, para sa lahat ng aking mga maling desisyon at hakbang. Dalangin ko na ang iyong biyaya ay ibalik ang lahat ng nawala sa akin sa pagsisikap na kontrolin ang aking buhay at alisin ang pasanin na aking natamo para sa aking sarili. Tulungan mo akong sundin ang iyong kalooban ng tuluyan. Kapag naging mahirap ang mga pangyayari, malalaman kong kasama kita para tulungan ako. Kapag ang mga kaaway ay dumating laban sa akin, tulad ng isang baha, alam kong ikaw ang aking Diyos, at ikaw ay kasama ko, at ikaw ay magtataas ng isang watawat laban sa kanila. Hindi na ako magiging biktima ng pag-aalala, pagkabalisa, o takot. Punan mo ang aking puso ng iyong presensya, at tulungan mo akong mahalin at magtiwala sa iyo ng higit pa. Kapag ang diablo ay bumulong ng anumang kasinungalingan sa akin, ang boses ng iyong pag-ibig ay sapat na malakas upang patahimikin ang kasinungalingan mula sa diablo. Salamat dahil ikaw ang pinakamahusay na pinuno na maaaring magkaroon ng anumang buhay. Salamat sa pamamahala sa aking buhay. Pinahahalagahan ko ito dahil alam kong nasa mabuting kamay ang aking buhay. Kunin ang lahat ng papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, mangyaring pindutin ang like button. Gayun din, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng espiritu.